Dadalawin natin yung aking erpat. So, ayan. So, ito yung mga lagayan ng mga uh, namatay na, na pinagkikremate. So, ayun, andito yung kay tatay, oh. Ito siya, oh. Ayan, yan guys. Yo, what's up guys? Uh, good afternoon. So, ngayon ay nandito kami sa sementeryo, no? At uh, dadalawin ko yung erpat ko. So, nandito siya nakahimlay sa columbarium. So, bago ako umalis noon, bali pina-cremate ko siya noon kasi na timing naman na nung paalis ako ay inabot siya. Bali nandyan niya lang yung cremation nila. So, sa mga ibang mga nakahimlay dito, ito yung space. Yan. Ito yung uh, Saint Peter uh, Cemetery, no? At uh, dito lang yan sa may Cabuyao. Kasama ako si Reggie. Yan. Ngayon papasok na tayo dito. Dadalawin natin yung aking erpat. So, yan. So, ito yung mga lagayan ng mga uh, namatay na, na pinagkikremate. So, ayun, andito yung kay tatay, oh. Ito siya, oh. Yan, yan guys. So, nandito na si tatay, diyan siya nakaluya. Diyan namin nilagay yung kanyang uh, uh, abo, no? At uh, uh, balak, balak namin na ililipat siya sa Iloilo pagka dating na ng time. Kumukuha lang ako ng time at uh, ililipat ko siya. So, namatay siya nung uh, July uh, twenty-eight, twenty twenty-three bago ko sumampa noon. Uh, dapat uh, pasampa na ako noon ay inabot naman siya kaya na-extend ako. So, nung July uh, twenty-eight namatay siya, nilibing namin siya ng uh, uh, after six days. So, nakaalis ako noon bago na-cremate siya. So, yung edad niya ay minabot ng uh, eighty years, eighty years old. So, ayan.
Ayan tay, kamusta ka na dyan? Nandito na naman ako. Kasama kami ni Reggie at uh, namimiss ka na namin. Pag uwi ko, wala ka na sa bahay. Wala na magluluto sa akin ng uh, paksiw. So, sige lang, ganyan lang talaga ang buhay. Antayin mo lang kami at gabayan mo kami sa aming mga lakad. At uh, alam ko naman na makita-kita pa rin tayo. So, yun. At uh, sana wag mo rin kami, kami kalimutan sa araw-araw namin mga ginagawa. Huwag kang mag-alala. Ililipat kita doon sa Iloilo na kung saan ay matagal mo nang pinangarap. Ya, kunin mo yung kandila natin ya. Magsindi tayo ng kandila doon. So, yung lagay ng kandila banda doon sa gilid. Kunin mo kandila natin yan. Yan. So, tingnan nyo naman. Tingnan nyo naman guys, uh, napakaraming mga nakahimlay dito. So, lahat, lahat ng mga na, nandito, yung mga iba dyan ay inabot nung ano, no, yung pandemic. Alright. Kuya, batakin mo yung ano ya. Yun, dalhin mo rito at dito tayo magsisindi. Oo. So, mag magsisindi kami ni Kuya Reggie ng uh, kandila sa iyo, tay. Yun. At uh, alam mo naman ay kami lang ni Reggie magkasama palagi. At alam ko naman ay kabay mo yan. So ngayon nandito kaming dalawa at uh, dinalaw ka namin. Ayan. At saan kandila natin ya? So ito guys, mag-ano tayo ng kandila. Titirik tayo ng kandila para kay para sa okay na to, kay Erpat. Yan. Yan, dito lang, dito lang akin. Yan. So, yan. So magantay-antay ka lang tay at uh, ililipat ka namin. Ililipat kita, promise. Uwi tayo ng uh, Iloilo. Yun yung pangako ko sa iyo. At yun din yung sinabi mo noon. Ililipat kita doon sa Iloilo na kung saan ay doon tayo nang galing.
So ayan, antay-antay lang natin na maubos yung kandila, no? At uh,
Ano buksan yan ba?
uh, may screw yan, kagaya nito, oh, Allen, Allen wrench.
May may screw nila.
Oh. Tapos pag binuksan mo to, mayroon salamin din sa loob bago mo makuha yung kanyang ano, abo. So halos karamihan dito yung mga naka-inline twenty twenty-two, nineteen, twenty twenty-two, yan. Yan, mga inabot ng pandemic yan.
Pandemic.
Ito guys, mga inabot ng pandemic yan. So marami.
Pandemic no? Puro pandemic.
Oh, mga pandemic. So ito yung uh, lugar dito kung saan dito nakalagay yung lahat ng mga uh, na-cremate. So bari ang cremation nila andon, doon yun sinusunog. Tapos uh, dito lang dinadala yung abo. So pagka gusto mo naman na ilibing na diretso, meron naman silang mga space dito. Ayan. Uh, ito lang yung uh, space Saint Peter, guys. Uh, medyo maluwag-luwag lang din, no? Pero hindi naman masyadong kaluwagan. Tamang-tama lang siya. Alright. So, yun lang. Ah, uh, siguro sa linggo ya, balik tayo dito, magdala na lang tayo ng bulaklak.
Opo.
Ah, uh, pasensya ka lang muna ngayon tay, wala kaming dalang uh, bulaklak. At uh, biglaan lang din kami ni Reggie na napadaan, no? At kararating ko lang din kahapon. So sabi ko nga kay Reggie, pinapunta ko rito para dalawin ka namin. Yan. Relax ka lang. Diyan ka lang at uh, agabayan mo lang kami. At eh, ililipat ka namin. Aayusin ko lang yung uh, yung yung uh, paglilipatan doon sa Iloilo at uh, yun, i-schedule ko na iuwi kita doon. So yan guys, makikita natin yung uh, lugar dito. Yan. So titingnan natin guys, tuturo ko sa inyo kung saan yung cremation nila.
Yun. Dito marami din yung nakahimlay dito. So yung mga ito na to, separate din siya, no? Yung mga ganito. Kasi separate. Iba rin yung mga nakalagay dyan. Para siyang uh, bloke-bloke. So yan. Ito yung pagtitirikan ng kandila. So guys, yun. Yan yung lugar dito. So, yan yung chapel nila. Bali dito yung chapel nila. Doon naman sa loob yung uh, chamber nila. Bali dalawang chamber yan sa loob. So pagkatapos na ma-cremate, pwede mo rito dadalhin yung uh, abo at pamisahan mo bago mo uh, ilalagay dito sa kanyang uh, last na bahay. Pero kung uh, gusto mo rin magpapamisa, pwede rin dyan sa chapel nila. Kunin mo lang yung uh, kanyang abo at dadalhin doon. Ayan. So, ayun si Kuya Reggie. So, nag-extend pa sila nito. Nagko-construct sila, pas-contract pa sila para pa-extendin yung kanilang uh, sementeryo. So, malapit lang to doon sa bahay, no? Uh, along the highway lang din. Hindi masyadong kalayuan. At uh, pabor din gawa na ito lang yung pinakamalapit na sementeryo dito sa lugar namin o doon sa bahay namin. Mayroon man doon sa bandang kabila pero nasa public naman yon. Kaya nung inabot si Erpat, sinabi ko sa mga kapatid ko na dito na lang namin i-ano, dahil mas maganda rito at uh, uh, komportableng tingnan. Yeah. Paano yan, ya? Bahay na yan, di ba? Mga bahay na yan, no? Okay lang sa kanila, no?
Ha?
Okay lang naman, no?
Oo, eh, yan, tabi nilang sementeryo. Ganun din naman sa Holy Family.
Oh, may mga bahay din doon.
Yung likod ni, ni si Leo, bahay na rin.
Mm.
Hindi siya. Nabuhay na yung likod nun.
Oo nga. Ay, ano talaga yun? Kasi ano yun, eh, public eh.
Hindi naman private ata ito, semi-private ata.
Ito pang ano talaga sa Saint Peter talaga. Maluwag-luwag na rin, no?
Hmm.
Mm.
Sa Mausoleo rin ata ginagawa.
Mandar pa yung kandila natin niya.
Ay, sa kabila tayo pa.
Ha? Ayun. Kandila pa. So, antayin lang natin na ano. So, yun lang guys, at uh, maraming salamat uh, sa ating mga solid supporters. Uh, thank you very much sa ating, uh, sa inyong mga pagsusupport at sana huwag kayo magsawang mag-support sa ating uh, YouTube channel. Pakidalaw din yung ating uh, Facebook page, Palaboy Venture.